Mga cheke, kanino nakapangalan?
Rafi, hindi pa malinaw sa atin kung kanino nakapangalan yung cheke, pero makikita natin doon sa isang cheke nakalagay doon na ang uh, nag-issue ng cheke ay nakapangalan o na, ang nag-issue mismo ng cheke ay galing doon sa uh, uh, municipality ng uh, bayan ng Tamparan dito yan sa may Lanao del Sur. Kaya nga sinasabi sa atin ng, ng uh, military ay mukhang malalim na investigasyon talaga yung kailangan nilang gawin dito. Alam mo, doon din sa ilang mga bundles ng pera na nakita natin, nakita natin na nakadate pa yung mga pera na ito mula noong uh, twenty fourteen, twenty fifteen. So ibig sabihin ilang taon na na-withdraw yung pera. Tinanong natin kasi may ugali din talaga yung mga taga, yung mga taga Marawi o yung mga Maranao na may hawak silang pera, hindi nila nilalagay sa bangko. Pero ang sabi ng military, parang imposible naman yata na iiwanan nila itong ganong kalaking pera at nakuha ito doon mismo sa bahay kung saan nakaposte yung sniper ng kalaban.